Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Aleth Madam Butterfly.
Ngayong araw na to, samahan niyo akong alamin at tuklasin ang host plant ng mga butterfly na makikita dito sa aking garden. So ang host plant ay mahalagang malaman nyo kasi ito yung pinapangitlogan ng bawat isang butterfly at kinakain din ng caterpillar. So yun, samahan nyo po akong alamin. Tara! So ito yung host plant ng Aristolochia. O kaya ito yung tinatawag na birdwing na kinukumpara sa ibon kung lumipad ang butterfly na to. So ang host plant niya ay Aristolochia tagala. O kaya kung dito sa amin, ang tawag sa host plant niya ay ahilon. So ang ahilon ay nagsisilbing gamot sa mga bata, lalo na kung may sipon at ubo. Kaya kadalasan yung mga tao dito sa amin ay pumupunta dito para humingi ng dahon. So tinatapa lang yun sa likod ng bata. So ito rin yung pagkain ng caterpillar ng birdwing butterfly. Pang nangingitlog sa ahilon na butterfly, ayun yung Pachliopta kotzebuea. Yung katawan nun ay pula at yung ilalim ng pakpak ay kulay pula rin. Tapos yung nasa ibabaw, ang kulay ng pakpak ay black. Ayun. So ang host plant niya ay yung ahilon. Pareha siya ng host plant ng birdwing butterfly. So ang caterpillar ng birdwing at Kotzebua ay yung bunga ng ahilon ay kinakain nila. So nginangatngat nila yung bunga ng ahilon. Tapos pag hinog na rin yung bunga ng ahilon, pag bumuka na yon ay hugis basket siya o kaya tinatawag nilang parachute. Ayun, kung titingnan mo, ang loob nun ay punong-puno ng seeds ng ahilon. Tsaka yung ahilon ay mabilis mag-propagate kasi pag hinog na, parang sumasabog yung laman nun, yung mga seeds nun. Kaya makikita mo na lang sa baba, nakakalat, tumutubo na. So ito naman ang butterfly ng Idea leuconoe o kaya yung tawag ko talaga sa kanya ay Idea butterfly. Yun, yung Idea leuconoe, ang host plant nito ay Parsonsia helicandra. <laughs> So, or Tylophlora hispida. So, dito sa atin, common name, hindi ko alam kung ano ang tawag ng vine na to dito sa atin. So, ang butterfly na Idea leuconoe ay poisonous to bird dahil sa kanyang kinakain na host plant during caterpillar siya.
Host plant ng Idea leuconoe ay tinatanim po siya, cuttings, tapos yung bunga niya rin po, hugis pahaba yung bunga ng dahon ng host plant ng Idea leuconoe, mahaba yung bunga niya. Tapos pag hinog na po yun, kusa po siyang sumasabog. Kaya makikita nyo rin sa baba yung mga tumutubong seeds ng mga host plant ng Idea. Ito rin ang bulaklak ng host plant ng Idea. So ito naman yung Maniliana butterfly o kaya tinatawag na blue glassy tiger butterfly. Ayun. So dati hindi ko rin alam kung anong host plant nito. Kaya lang nung pumunta ako sa bukid, nakita ko yung caterpillar ng Maniliana. So kinuha ko. Nung maging butterfly na siya, nakita ko na siya pala si Maniliana butterfly. So ang host plant niya, hindi ko alam kung anong tawag dito sa atin. So ang scientific name niya ay Tylophora flexuosa. So ayan, so nakita ko lang siya dito sa bukid. Sa bukid. So maraming makikita kayo sa bukid pag pumunta kayo ng ganitong klase. So gumagapang lang siya sa ground yung halaman na to kasi isa siyang uri ng vine. Ayun. So tingnan nyo lang po yung dahon ng host plant ng Maniliana dito sa video ko. Baka makita nyo sa pagpumunta kayo sa bukid. Ito naman yung butterfly na Graphium agamemnon. O kaya ang Graphium agamemnon ay nabibilang sa swallowtail family. So ang Graphium agamemnon ay ang pinapangitlogan niya ay yung dahon ng guyabano. At maliban dyan, meron pang isang butterfly na nangingitlog sa guyabano. Ito yung Graphium sarpedon. Ito po yung kulay blue butterfly. Ayun. Kaya tinatawag siyang blue triangle. Ayan. So, ang Graphium sarpedon ay isa siyang swallowtail butterfly. Ayan. So, dalawang klase na ng butterfly ay nangingitlog sa guyabano. At maliban po dyan, meron ding isang moth na nangingitlog sa dahon ng guyabano. Ito yung Attacus atlas o kaya mas kilala sa atin na tinatawag na mariposa. Ito naman yung nangingitlog sa kalamansi, citrus, suha. Yung mga butterfly na to ay ito yung Papilionidae family, katulad ng Papilio polites, Papilio romansubia, tsaka yung pinakamatakaw na caterpillar, ito yung Papilio demoleus. So, lahat sila ay magkakapamilya, iisa yung pinapangitlogan nila. Yung mga citrus.
Ito po yung butterfly ng Hypolimnas bolina o kaya tinatawag siyang Blue Moon Butterfly dahil sa taglay niyang kulay na nakahugis sa kanyang pakpak na bilog sa ibabaw na kulay blue na para siyang buwan. Ayan, so ang caterpillar nito ay kung pagmamasdan mo ay parang nakakatakot kung hindi mo siya kilala kasi sasabihin mong higad. Ayan, so ang host plant po nito ay ang kamote, pero based on my experience, kumakain din po siya ng dahon ng kangkong. Pero ang paborito niyang itlogan ay yung dahon ng kamote. So ito po yung Hypolimnas bolina.
At yan po ang host plant ng aking mga inaalagaang caterpillar. So kung meron po kayong katanungan about butterfly or sa caterpillar, huwag po kayong mahihiyang mag-comment at i-subscribe na rin po ang aking YouTube channel, Aleth Madam Butterfly. At paki-hit na rin po ang notification bell para po updated kayo sa susunod kong i-upload na video. Ayan. So thank you, thank you so much po. Huwag po kayong magsasawang suportahan ang aking YouTube channel. Maraming salamat! At kung meron kayong katanungan about sa butterfly, sa pupa, sa caterpillar, so comment lang po kayo sa baba at aking sasagutin. Oh, thank you so much. Bye-bye!